Kung sakali ba na nalaman mo, Kuya Dick, papayag ka?
Janice, isistorya ko sa iyo yung totoong nangyari.
Teka, teka. Mukhang doon kami kinabahan eh.
Sumalangit nawa, kasi gusto ko totoo ang sasabihin ko. Kaya niya binulungan si Tonton. Dahil lagi ko sinasabi sa mga pelikula ko noon, no kissing scene. Ayoko. Kasi nga, gusto ko, fun lang. Ang theory ko sa sarili ko noon, mapapatawa, masaya lang, pang family. Gusto ko ang mga bata manonood. So, kahit kay mother, sinabi ko, "Mother, kahit anong mangyari, gusto kong manonood mga bata." Kasi yun ang market ko, yun ang gusto kong kunin na market ko. Kaya wala talaga. Pero doon, hindi, nag-ano, sasabihin ko sana, nagustuhan ko naman eh. <laughs> Hindi yan ang ibig ko sabihin. Ang ibig sabihin, nagustuhan ko yung eksena. Kasi nung pinapakita na ni, ano, gina-justify ni Wenn, tama eh. Tama yung pain eh. Tama yung, akala ko hindi na kita makikita. Yung emotion sa hindi, akala ko hindi na siya makikita. Mahal na mahal mo siya, kita mo. Puro yan yung mga binigay sa akin ni Wenn noon eh. Kaya dapat, hindi mo na nga napansin yung halik eh. Yung hagulgol sa dibdib ni Tonton, kailangan masikip na masikip, Kuya Dick. Sige, sige. Kaya yun ang totoo, kaya binigla. Eh pero sino, paano ka naman magagalit o maiinis nun? Tonton Gutierrez yun, no? Hinalikan ako. <laughs> Kaya okay lang sa akin. Ton, kung gusto mong ulitin ko sa pelikula yon, hindi ako sasama loob. <laughs>
Sana pala.
Ay, direk naman. Joke lang yun, direk.
So until now, Kuya Dick, hindi ka pa rin ready sa mga ganong kissing scene sa movie.
Ang feeling ko kasi pag may kissing scene, talagang seryosong, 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 seryosong pelikula na. Parang ganun. So, kasi nagko-comedy pa ako, may comedy, may ganun. Parang gusto ko pa rin, ano, mag-stick sa comedy at the same time, may serious yung, let's say, yung tema. Pero gusto ko pa rin maraming makapanood. Parang, ewan ko lang ha, pero sa napag-uusapan namin, pwede naman ganun lang naman to, di ba? Parang na-express naman yung gusto. Kinilig din naman, ando doon pa rin. Pero talaga mararamdaman nyo dito yung pagmamahal ko at namin dalawa sa isa't isa. I think sapat na yung mararamdaman ng tao. Kasi kahapon, nag-ano kami, ramdam na ramdam nila eh, na yung, hindi naman nila hinanap na yun, parang yung yakap nga lang daw, sabi ng girl from the SM group, sila rin nagsabi na, ang sakit, oh, yun yung comment. Sakit, no?
Diba? Kahit ano man yun, sapat na.
Sapat. Hindi mo na kailangan sabihin. Sapat na.
Sa'yo nakatatak yun at ikaw lang stand out sa ganong role. Ngayon marami nang gumagawa ng mga gay roles. Sa present generation po ng mga comedy ano ngayon, actors, sino po yung napanood mo na bumilib ka at sabi mo pwedeng sumunod sa yapak mo?
Janice, kasi napag-usapan na namin yan lagi. Tsaka kahit ni Vilma, puro si Vilma naalala ko nga pala. Siya yung kausap ko tungkol dyan. Siya mismo kasi parang, ano ba sa tingin mo? Parang hindi ko kasi masabi kasi iba-iba yung mga tinahak namin eh. Kumbaga, katulad ng sinagot ko kanina sa vlogger na kung lahat naman kayo nakasama ko ng 80s, hindi ba? So nakita nyo naman na ang pelikula ng Regal noon, every 3 months nagpapalabas ako ng pelikula after 4, di ba? Tapos ganda, di ba? Box office naman siya. Eh ngayon parang nangyayari, di ba, yearly na ang pagpapalabas o paggawa ng pelikula. Paggawa. So, hindi ko masabi kung sino talaga yung tumatahak ng ganon dahil iba-iba ang style, iba-iba ang brand, iba-iba ang brand of comedy. So, nahihirapan ako. Kaya ang lagi ko sinasagot, hindi naman sa pagiging safe, sabi ko, maraming magagaling na comedy actors o maraming gustong maging komedyante. Pero nahihirapan ako, to be honest, nahihirapan ako isipin na sino ba talaga yung susunod na pareho kami ng steps o yung journey na tinahak sa show business. Parang iba eh. Oo, lahat kami nagpapatawa, pero iba-iba yung mga pinagdaanan namin eh. Katulad ni Vice, di ba, magaling siya. It's his time. Talagang siya naman yung sa comedy ngayon. Pero iba yung journey na dinaanan niya. Kung saan nag-start siya sa stand-up comedy. Tutuwa nga ako kasi naging ang tawag doon sa MTV, nakasama ko na rin siya. Naging, yung nagpapatawa sa audience pag break time. Doon ko siya nakilala, nagkasama na kami sa concert. Nag-front act siya kay Juday, kasama ako sa concert. Iba yung tinahak niya eh. So iba rin ako. Kaya hindi ko masabi kung ano talaga yung susunod. Maraming pwedeng sumunod sa akin o maraming mas magaling pa sa akin. Hindi naman pwedeng ako lang ang magaling dito. Pwedeng ano pa. Kaya lang, hindi ko alam kung sino pa. Kasi marami namang mga potential na aktor na maaaring sabihin natin hindi lang nabibigyan ng oportunidad na maging komedyante. Marami magagaling nakikita ko. Pero hindi sila nagagamit eh. Hindi pa sila nadidiscover. So right now, kung sabihin natin, kilala natin kung sino talaga yung rumarampa talaga sa comedy. Diba? Nandiyan dyan si Vice, na nasa comedy na. Sino pa ba ibang comedy? Bables?
Christian Bables.
Sino? Hindi ko alam eh. Yun. Marami. Marami naman nagtatry sa comedy. And magagaling sila lahat eh. Kasi alam mo na, ayun pala Janice, total, kayo, I mean, mga kaibigan ko naman kayo. Sa tingin ko, hindi lang talaga, ewan ko ah, hindi lang basta galing dito sa showbiz eh. Hindi lang, I think maraming magagaling pero hindi lang talaga nabibigyan ng break. Kaya ayokong sabihin na, eh, ikaw ang the best. Ikaw ang the best. Pwede ko sabihin na, ikaw ang the best, pero ikaw ang nabigyan ng chance. Pwede ko sabihin na, ikaw ang pinakamagaling, pero ikaw ang ginusto ng tao.
So mahirap talagang sabihin. So I would like to say, I would like to think na may kanya-kanya kaming journey at merong kanya-kanya kaming style kung paano umabot sa dapat nilang kalagyan.
Eh, sino na lang po yung gusto mong maka-showdown sa comedy ngayon, maka-collab?
Makakolab. Collab. Okay, collab. Kasi showdown, parang, gusto ko ba makapag-showdown? <laughs> Kailangan ko ba bang gawin yon? Di ba? Parang hindi naman showdown. Kakolab, kahit sino. Kung ano yung maganda. Ako lagi ko sinasabi na masyado akong conscious sa script. Masyado akong conscious sa istorya. Ayoko yung gagawin lang ni Direk Julius na basta lang patawanin niya lang yung tao, okay na. Hindi ako pwede sa ganun. Bigyan mo ng, lagi ko sinasabi, gawa muna kayo ng magandang storya. Kahit sa TV, kahit sa Maalaala, maski kung nandiyan dyan pa yung mga tao dating, nandiyan pa sila Wen, yung mga grupo nila, lagi ko sinasabi, gawa muna kayo ng storyang maganda, saka natin lagyan ng katatawanan sa loob. Mas mahirap kasi yung iniisip nyo na lahat yung nakakatawa tapos walang laman yung istorya. So gawa muna kayo. Pag nakita ko nagustuhan ko yung istorya na ibibigay niyo sa akin, doon na natin gawa ng bawat segment na nakakatawa. Para at least ano man ang mangyari, uuwi ang tao na hindi naiinis sa atin na, oo, natawa kami, pero ano bang ginawa nila sa pelikula? Ano bang ibig sabihin nun? Na, ano nangyari? Pero natawa ako, pero ano ba nangyari? Ano ba? Parang ganun. Ayoko nun. Kaya kung sino man ang makakakolab ko o makakasama ko, of course, I have so much respect for other actors. Basta magkasundo sa script, maganda ang plano.
Tsaka baka hindi naman showdown, collaboration siguro.
Yes, collaboration.
Kasi kung showdown, paano yun? Pabonggahan, paistaran, parang we're done with that na siguro sa industry, hindi na natin kailangan ng ganon. Siguro more on collaboration, creatively. Diba? Kung magkaiba man ang branding ng comedy na pinagsama, na because of a good script, it will work.
Yes.
Pero kung ang nasa isip natin, pabonggahan, kung sino mas nakakatawa, sino mas popular, sino kakagatin ng masa, I think we're done with that. The collaboration is the real deal. Collaboration na walang, alam mo yun, walang apakan, walang pabonggahan, walang paistaran.
Yes. Actually, Direk, maski walang komperan.
Oo.
Kasi may kanya-kanyang talent, may kanya-kanyang galing.
Kasi siguro kung may magandang material, why not, di ba?